Hello mga momshies and beshies, magandang araw sa inyong lahat. This is Doc Leila. Ano-ano ang mga bukol na maaari nating makapa sa puson or makita sa ultrasound ng female reproductive tract? Pag-usapan natin ang mga ito sa tinatawag kong The Bukol Series. Nung nakaraan, napag-usapan na natin ang tungkol sa Bartholin cyst at umakyat na tayo sa cervix pag nag-usapan natin ang tungkol sa Nabothian cyst at cervical polyp. Ngayon naman ay papasok na tayo sa loob ng matres at pag-uusapan natin ang tungkol sa uterine myoma or fibroid. Ang myoma ay maaaring tumubo sa loob ng matres sa iba-ibang location. So, kinaklasify natin sila according to their location kasi importante ito later on, makikita nyo sa pag-manage ng myoma. So, ito yung matres. So, imagine natin na ito yung uterine cavity na tinatawag, ano? Kapag ang myoma ay nasa sa loob mismo ng cavity wherein doon din pumupwesto ang baby kapag nabubuntis kayo, ang tawag sa myomang yon ay submucous myoma. Then, meron siyang iba-ibang grade, depende kung paano siya nakaprotrude sa cavity. Kapag naman ang myoma ay nasa muscle layer ng uterus, so wala na dun sa hollow portion, nandito na, ang tawag doon ay intramural myoma. Meron ding mga myoma na nasa surface lang ng matres. So ang tawag naman dito ay subserous myoma. Meron ding mga myoma na may makikita kayong may tangkay at nakasabit lamang dun sa gilid ng matres. Ang tawag dito ay pedunculated subserous myoma. Sometimes, may makikita kayong myoma kapag nag-opera doon sa loob ng ligament, no, sa may ilalim ng fallopian tube. Ang tawag naman dito ay intraligamentary myoma. So, importante ito dahil yung mga iba't ibang location will also influence kung paano gagamutin or ititreat ang myoma. Yung exact cause kung paano nagsimula ang myoma is really unknown, no? Like most other tumors sa loob ng ating katawan. Pero masasabi na na-establish na nila na ang myoma ay maaaring lumaki, no, in response to estrogen stimulation. So during the reproductive years, diyan maaaring mas lumaki ang isang myoma.
At kapag tumigil na ang pagreregla ng isang babae at umabot na sa menopause, magde-decline na yung female hormones, pati na rin yung estrogen sa katawan, maaari na ding lumiit or manatili lamang sa kanilang size ang mga myoma. However, it does not mean na pag meron kayong myoma ay hindi nyo nababantayan kung menopause na kayo kasi meron ding mga myoma na nagiging active as tumors, no? Kung kailan kayo wala ng hormone sa katawan, doon sila lumalaki. Ito yung mga delikadong klase. So, ang symptoms ng myoma ay usually depende rin sa size and location. Kapag maliit ang myoma, halos hindi nyo mahahalata na meron kayo nito. Malalaman lamang ninyo usually kapag ka nagpa-ultrasound for another reason, no? So, parang nagiging incidental finding lang siya. Ito yung mga myoma na ma one or two centimeters or less than that pa, or even three centimeters, minsan hindi naman yan talaga makakapa, no? So, nabibigla na lang at nalalaman na meron pala. However, may mga maliliit na myomas na tulad ng nasabi ko kanina, nasa loob ng cavity, no, ng matres, no? So pagka yung type ng myoma nyo ay nasa loob, submucous myoma, lalo na kung grade zero or grade one sila, maari silang mag-break into the endometrium, no? So pagka nangyari yun, maari silang mag-cause ng bleeding. So ito yung mga nandito sa loob, ito yung mga klase ng myoma na kailangan most of the time tanggalin or paliitin kasi patuloy ang pagdudugo. So therefore, ang isa sa simptomas ng myoma ay vaginal bleeding. And if it becomes heavy, it will need treatment. Ngayon, meron din namang mga myoma na nasa labas, no? Pag nasa labas ng matres at maliliit lang, usually wala naman yan magiging problema. Pero kung malaki na yung myoma, halimbawa naging five, six, seven, or eight centimeters or even more, no? We have huge myomas, more than ten centimeters o fourteen centimeters. Pag yan ay nag-grow more on the outside, maaari siyang mag-cause ng symptoms or pressure doon sa mga structures na nakapalibot sa matres. Sa harap ng matres, nandoon yung urinary bladder. So kapag ang myoma nyo ay dito lumaki, more of subserous, palabas, at uh, nag-cause siya ng pressure doon sa bladder, maaaring magkakaroon ng urinary symptoms, no? Minsan mahirap umihi, minsan naman madalas yung pag-ihi, no? Tapos may parang mabigat dun sa puson. Meron din namang myoma na dun sa likod ng matres na gugrow, no? So sa harap may bladder, sa likod naman nandoon yung rectosigmoid, no? So yung daanan ng dumi, no? So kapag ka nandoon yung myoma, kung minsan nagko-cause din ng constipation pag sobrang malaki.
No, so, kapag malalaking myoma, ang magiging simptomas naman, maaaring pain, urinary symptoms, or symptoms referable to the bowels, no? Yung mahirap ngang dumumi tulad ng nabanggit ko. Kung minsan din, madidiskubre na ang myoma ay nandito sa may tuktok ng matres at medyo nandoon sa lugar ng entrada nung fallopian tube doon sa uterus. So pagka ganon, maaaring maski maliit yung myoma ay bumabara siya sa daanan ng fertilized egg. So pagka may mga kasong ganito, further evaluation will be needed to see kung kailangang paliitin or tanggalin yung myoma. So paano ba ginagamot ang myoma? Kapag walang symptoms at maliliit, maski alam nyong meron dyan sa loob ng matres nyo at marami sila pero kalat-kalat at maliit talaga, monitoring lang yan. Walang bibigay na gamot sa inyo. Lalo na kung ang isang babae ay approaching perimenopause or menopause na tulad ng nabanggit ko kanina, pag bumaba na yung female hormone sa katawan, maaring tumigil na sa paglaki yung myoma. So, kung halimbawa one, two, three centimeters or even four centimeters pero hindi naman maselan yung location, maaring obserbahan lang muna kung hindi nakakakos ng symptoms. Kapag naman ang myoma ay nagko-cause ng heavy bleeding, meron din kaming mga gamot na maaaring ibigay, no? So tulad ng mga tranexamic acid, mga antifibrinolytic agents ito na maaaring magpaampat dun sa dugo, no? Mas immediate yung effect sa pag-flow ng blood, although yun ay just to treat the symptoms. It will not necessarily treat the myoma. In some cases, we can give continuous contraceptive pills muna, no? Para mag-stop muna yung pagdudugo ng isang babae. May mga pagkakataon naman, lalo na kung ang myoma ay nandito sa loob, no, yung tinatawag kong submucous myoma, kailangan na siyang tanggalin kapag sobrang heavy yung bleeding at nagbigay ka na ng mga gamot, hindi naman nagre-respond sa medical management. Usually, ang approach sa treatment ay hysteroscopic. Merong camera na ipapasok doon sa loob ng puwerta, papasok hanggang sa loob ng cervix at makikita yung loob ng uterine cavity at merong pangkayod dun sa dulo ng instrumento na yon para tanggalin yung submucous myoma. So kapag naman yung myoma talagang pinalaki na niya ng husto yung uterus at talagang kailangan tanggalin dahil sobrang lakas ng bleeding, hindi naman siya submucous, hindi siya maa-approach dun sa sinasabi ko via hysteroscopy, maaari siyang tanggalin abdominally, no? Yung abdominal approach, pwedeng minimally invasive surgery, so by laparoscopy kung sobrang hindi naman ganun kalakihan, and then pagka yung mga huge myomas, i-open up na talaga kayo. Usually, ginagawa yung myomectomy kapag Talagang matindi yung symptoms of pain or pressure na dinudulot ng myoma. There are instances na sobrang laki yung myoma kaya kailangang i-prepare muna kayo for operation. That's the time na nagbibigay muna kami ng mga gamot na maaring makapagpaliit nung myoma, no? Minsan naman, pag ang starting point mo dun sa size ng myoma ay hindi naman talaga kalakihan, pero hindi naman pwedeng matanggal agad, no? Then, maaari din yung mga gamot na ito, yung tinatawag naming G N R H, gonadotropin releasing analogs, yun yung mga gamot na pwedeng i-inject sa inyo. It has the capacity to shrink the myoma. Maaari niya itong paliitin in preparation for an operation. Kunwari, ang laki, i-hysteroscopy kayo, pero sobrang laki. Pag hysteroscopy, pagka mga five, six, seven, or even eight centimeters yung myoma, hindi nyo na kayang tanggalin yan, no, ng isang beses lang. So, mas maganda na tatry muna namin siyang paliitin para hindi naman kayo paulit-ulit na masubject dun sa ganong procedure. Then, meron din mga masyadong malalaking myoma which might be encroaching on vital nerves and vessels dun sa loob ng katawan natin. So, kung minsan, binibigyan muna ng gamot to shrink it. There are also cases wherein yung gamot lang ang talagang intensyon na ibigay, no? Like, kunwari, nasa medyo maselan na parte ng matres yung myoma, yung connection ng tube dun sa uterus mismo, may myoma dyan. Minsan, kung tatanggalin mo yung myoma na maaring nakabara or will cause infertility, maaring mag-cause ka pa ng scar dito sa portion na to. So, yung iba would prefer to give medical management muna. So, yung paggagamot ay tailor-made according to the needs of a person. So, tinitake into consideration yung edad niya, kung siya ay bata pa at wala pang anak, at kung siya ay may edad na at malapit ng magmenopause. At tinitake into consideration din yung mga simptomas na nararamdaman niya. Kung asymptomatic, so walang ang gagawin as I said, or kung may mga matitinding symptoms of pain or pressure or vaginal bleeding na sobrang tindi na at kailangan ng bigyan ng lunas ang bukol na ito. So kapag dumating sa punto na kailangan tanggalin yung myoma, pipiliin kung tatanggalin na yung buong matres. Usually, sa mga babae na completed na yung family, sobra ng laki ng bukol and nearing menopause na din, so hindi naman na talaga magbubuntis, yan na yung mga pinipili na mag-hysterectomy na lang. At yun namang mga gusto pang i-preserve yung fertility, gusto pang mabuntis later on, or ayaw pang mawalan ng regla kasi minsan may mga psychological effects din ito kapag bigla ka na lang tinanggalan ng matres at nawalan ka ng monthly cycles mo, at kaya naman natanggalin yung myoma lang, then we do myomectomy. So, hindi siya parang isang formula lang na ah, may myoma ka, kailangan tanggalan ka ng matres. Tinitignan din case-to-case basis.
So recently or through the years, may mga na-develop din na mga other methods of treating the myomas like uterine artery embolization and then yung radio frequency ultrasound, no, ablation. Although sa atin, yung methods na ito medyo nandudun pa sa introductory stage, yung lalo na yung sa radio frequency ultrasound, at medyo may kamahalan pa, no? Pero there are those who can afford it naman. So minsan ito yung pinipili nila depende dun sa sitwasyon nila, depende sa uri ng myoma na meron sila. So tulad ng sinabi ko, hindi dahil may myoma kayo, ooperahan na agad. Kailangan pa rin talaga ang payo ng inyong O B G Y N. So pumunta po kayo sa inyong healthcare professional at magpa-advise, magpa-thoroughly evaluate muna kayo kapag ka may mga ganitong problema na may mga bukol. I-check munang mabuti para mag-arrive at the proper diagnosis para mabigay sa inyo yung pinakadapat na treatment para sa inyong sitwasyon. So, kung nagustuhan po ninyo ang contents ng video na ito, please give it a like and subscribe to my YouTube channel. Goodbye everyone! See you again!